May pananampalataya ka pa rin?
Hindi pananampalataya ang problema ko! Tinalikuran ko lahat para sumunod sa'yo! Pero ibang tao ang pinagagaling mo!
Pinagpala ka, Panginoon naming Diyos, Hari ng sanlibutan, ang nagbibigay at nag-aalis.
Bakit ko hinahayaan ang mga pagsubok?
Hindi ko alam!
Para patunayan ang katapatan ng inyong pananampalataya. Pinalalakas ka nun! Ito ang nagpapalakas sa'yo! At kay Eden, ituon mo ang mata mo sa akin.
Ang nagpapaginhawa ng aming kalungkutan at ginagamot ang sugat ng durog na puso.
Kasama naming nagluluksa sa buhay na hindi maaari.
Lumulubog ako! Panginoon, iligtas mo ako!
Ang anino ng iyong pakpak, ang aming kanlungan.
Simon! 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 Umahon ka! Simon! Simon!